Ay, kinikilabutan ako. Putang ina, may umano sa akin. Sa paa. Putang ina, nagulat ako. Pa. Ito na ako mga tropa, oh. Dito ako ngayon dito sa mismong pinagmukbangan namin. Ito yung lugar na yan. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Iikutin natin lahat yan. Ay, yung dalawa, susundan na lang natin. Grabe, nakakatakot yung itsura dito, ah. Oh, ayan, oh. Oh. Si Joko, nag-iikot pa. Ayan, mga tropa. Lalakarin namin ito. Habang nakalak yan, pre. Oo. Ayan lang, wala. Nakalak din. Lahat.
Sabi ni Joko makaakyat daw.
Dito lang. Dito. Wala.
Tayo, tara, doon tayo sa gitna.
Dito. Wala, wala. Ayun mga tropa, dito kasi halos lahat ng mga pinto dito nakalock. Grabe. Oo, wala. Dito lang, maglalakad tayo dito. Ayun mga tropa, ito yung lugar ng ano.
May sabi mo kanina, saan tumalon yung ano, yung lifeguard?
Doon daw, dito, papakita ko sa inyo dito, dito, dito.
So, tumalon yung lifeguard, kala niya may tubig dito.
Oo. Hindi pala pool. Ano yung tabing dagat? Akala niya malalim. Mabato. Oo. Low tide, oo. Ang problema, no tide. Oo, kasi gamit niya surf.
Ah, putang ina.
Oo, kaya nga ganun. Oo, surf. Oo, antibac, oo. Ngayon, ito mga tropa eh. Nakakaawa. Ayan oh. Ayan yung mga ano, abandoned ano, cottages. Kaso mo sarado lahat eh. Ayan oh. Hanggang dyan lang yan, eh, sarado. Dyan, dyan ah, bukas. Tapos pag akyat mo sa second floor, wala. Sarado. Dito tayo, mga tropa. Ang haba nito, mga, ayan, ayan, mga lugar na yan. Ayan, ang haba niya, no? Oh.
Oh. Ayan mga tropa. Dito tayo ngayon. Ito, ayun sila oh.
Grotto pala dyan.
Oo, ayan. Wala, ano yan, ano lang siya, cottage. Ayan oh. Ito mga tropa, malaki tong lugar na to. Nalugi, tapos kinakain na ng mataas na alon. Ayan oh, nung binagyo, ito papakita ko sa inyo mga tropa, binagyo, ayan oh. Kalat ang basura, dumi, ayan. Ayan oh. Tapos ayan pa yung mga ano, lugar. <clears throat> Ayan.
Sarado ito, ma'am.
Sarado lahat, pre. Wala tayong, hindi natin mabubuksan. Mabubuksan yan. Hindi tayo makakadaan dyan. Ayan, pagpasok mo dyan lang, sa bungad, ayan. Ayan lang. Ayan mga tropa.
Dito, dito, dito.
Oh, tignan natin, ayan mga tropa, dito tayo. Papasok tayo dito. Ayan. Ayan. <coughs> Ayan lang, oh, cottage 12. Ayan oh. Pakita ko sa inyo, cottage 12. Ayan oh. Cottage 12, ayan.
Phone dito.
Ayan. Ayan lang yung lugar niya. Sayang nga eh, napabayaan.
Oh, sayang dito. Ano ito dito?
Ayan.
Ay.
Ano yun?
Yan.
Ano yun? Ano yun?
Tumutunog, kaki.
Ano yun? Ano yun? May tumutunog.
Tumutunog doon, ano yun?
Oo, ano yun? Ano yun? Ano yun? Ha?
Kita. Tao dyan?
Hello?
Eh, parang mayroon pa doon balo.
Oo nga eh. Eh kaso mo, hindi wala tayong dadaanan. Pwede dito tayo dadaan, tara.
Saan, saan?
Dito tayo, dito. Ito mga tropa, ikutin namin yung lugar. May narinig kami, yung umiiyak. Hindi namin ako anong umiiyak yun. Ito mga tropa dito.
Ay, baka may ano dito, tiyanak dito. Parang tiyanak.
Oo, parang tiyanak eh. Ayan.
Parang tiyanak.
Oo. Ayan dito mga tropa. Dito. Ito meron pa dito. Ayan. Ayan. Ito yun oh. Ang lawak oh. Grabe. Mga tropa, dito namin narinig yung ano, yung tumutunog, yung maingay. Ayun oh. Ah. Laki. Grabe, ang lawak. Malawak siya mga tropa. Kaso mo nga, sayang. Ayan. Ay, grabe, nakakatakot itsura oh. Dire-diretso pa dun hanggang dulo. Pre. Nawala si Dax. Nawala si Adventure Dax. Pero tropa, nakakatakot ah. Uy, kinikilabutan ako. Putang ina, may umano sa akin. Sa paa. Putang ina, nagulat ako.
Parang may gumalaw.
Wala ka siguro eh.
Hindi.
Ano?
Ang lamig eh.
Humawak sa'yo?
Oo.
Oh shit! Hindi nga! May humawak sa'yo malamig?
Oo, dito. Dito, oo. Dito sa lugar na to.
May multo ko, Bal.
Putang ina, boy. Teka, dito.
May multo ka dito ba?
Oo.
So may humawak daw kay Bal, paano ko multo?
Oo. Puta, nagulat ako eh.
Baka hindi mo lang ano.
Hindi, pare.
Humawak talaga?
Oo.
Oh?
Ramdam ko eh. Ay. Tangina, boy, nakakatakot. Mga tropa, ito. Ito kami. Oh, ayan. Cottage, oh. Puro cottage. Ang haba pala nito.
Buong haba ko.
Ito po, oh. Puro sarado kasi eh. Sayang mga tropa, hindi na maiikot.
Attention.
Sarado lahat kasi mga pinto. Ay, ito bukas oh. Ayan, may bukas isa.
Ay, may bukas.
Ayan.
Ito. Ano, pagkakataon na natin ang Bal.
Pagkakataon, ayan, mga tropa yan. Sige, silipin natin, ayan.
Kasi pasingin na natin to.
Bukas. Oo.
Ay, may bukas. May nakaharang na pit na ano dun. Upuan.
Ay, may nakaharang.
Hindi, pwede yan.
Uy, uy, dahan-dahan. Malalim. Putik.
Puti, oh shit.
Oh, ayan, may grotto ni Mama Mary, oh. Tropa, oh, Mama Mary, oh.
May kumagat sa amin.
Ha? May kumagat?
Parehas pa kami ng sinelas.
Ha?
Ayun. Ano yung parehas?
Ha? <laughs> Nangya ka, kala ko ano. Ano? Tingnan mo nga.
Tao ba dyan?
Tingnan mo. Grabe.
Nakakatakot ba?
Ano, mapasok mo? Ay, hindi, may nakaharang. Ano? Meron?
Nakakatakot.
Ito, may malaking rosary, oh. Pre, oh. Ang laking rosary nito, oh. Uy, Dax, ang laki, oh. Rosary, oh.
Dito, nakapasok ko dito ba?
Teka, teka, teka. Ah, grabe, mga tropa. Nakakatakot, ah. Ito kami. Adventure Ducks. Ay, shit, ano yan? Uy, ano yan? Nakapasok ka? Teka, dahan-dahan. <laughs> Ah!
Dito, pasok ka.
Ay, may nakaharang. Yan. Eh, inurong ko. Grabe, nandito kami ngayon sa isang ano. Sa isang cottage.
Hihiga ka dito ba?
Oh, ayan, oh. Uy, putsang ina, sira-sira na.
Hihiga.
Delikado to. Ayan, teka, pakita ko sa inyo mga tropa. Oh. Ayan, oh. Oh. Grabe. Ayan. Putsang ina.
Baka may kuryente pa dito ba?
Uy. Ewan ko. Ayan.
Hindi natin.
Wala na. Wala. Walang ilaw. Ay, may ilaw. Par, wala na. Wala na, wala na. Tara mga tropa, pabalik na kami. Lalabas na kami ni Adventure Ducks. Oo, andito nga kami ngayon. Naghahiwalay-hiwalay kami ni ano. Si Joko, ayun, tsaka si ano, ayun si Lucas Vlog, oh.
Hindi ba? Uy, may pinapasok ko si Lucas dun.
Kasi mo sarado yan. Ito lang nabuksan namin eh.
Sarado.
Sarado lahat. Ito mga tropa, naglalakad kami.
So ito, ano tubig ngayon?
Grabe, putik na. Oh, tubigan yan, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Tubigan yan, oh. Oh.
Okay na kami, oh.
Oh, okay lang kami.
Ikaw, okay ka lang?
Saan?
Saan?
May tao doon sa bundok. Yung may grotto.
Saan?
May pangalan na grotto.
Mga tayo, tingnan natin nga.
Tingnan natin, tara, Val.
Papasyalan namin ni Adventure Ducks.
Titignan namin yun.
Ayan mga tropa. <clears throat> Kagrabe, nakakatakot na itsura dito ah.
Ito pa. Ah!
Ayan, nagsolo, hiwalay-hiwalay muna kami mga tropa. Inikot namin, nagkanya-kanya muna kami. Kami magkasama ni Adventure Ducks, si Lucas Vlog nagsolo. Dito may naramdaman ako gumalaw sa akin eh.
Saan?
Dito, dito, yung paa ko.
Hindi nga, paa.
Sa paa ko, sa may binti ko.
So, may ramdaman daw si Val dito na may gumalaw sa binti niya.
Oo, dito. Oo, dito.
O, dyan, dyan.
Oo, dito, dito. Nakatayo ako kanina. Napagano ko eh.
Oh?
Oo, pare, pag nakita mo yung video ko. Oo, tara, teka, teka.
Pwede naman yan.
Ayan. Ayan, tara, lalakarin natin.
Parang meron pa dito.
Wala na, pre. Ayan, wala na. Sarado na lahat eh.
Ay, tignan mo sa kanila, may parang may building ako nakita doon.
Kaso mo sarado na. Ayun yung sinasabi ko sa'yo, lumubog na.
Oo. Ah, doon?
Nilamon na ng dagat. Ay, ito, ito, ito.
Doon?
Pakita ko sa iyo mga tropa. Ayan.
Ayun, yan.
Ayan, dyan, dyan. Saan, saan?
Ah, sige.
Saan?
Yan. Ito ba? Ito, yan.
Saan, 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 saan?
Ito yung grotto. Ito, grotto. Ito.
Ayan. Ay, maliwanag oh. Yung mga tropa, liwanag na. Ayan, grotto. Kaso may grotto, sarado lahat ng pinto. Inisa-isa ni Lucas Vlog. Oo. Grabe oh. Ayan yung bahay na isa oh. Ayan oh. Ayan oh.
Ay, oo nga, ang ganda.
Kita mo, laki.
Ito, pabigyan natin.
Oo pa. Hindi, sarado rin eh.
Hindi, okay lang yan. Punta natin.
O sige, akitin namin. Akit. Pupuntahan namin ni Adventure Ducks mga tropa.
Paano laman sarado pala?
Eh, ayan, nakita namin eh.
Ano? Huwag ano ka dyan.
Ayan, ayan mga tropa. Oh, grabe, nakakatakot yung tsura oh. Oh, ayan oh. Ayan oh, grabe oh. Grabe. Ang lawak naman itong resort na to. Sayang, nalugi. Grabe. Ayan oh, ito yung grotto. Ito yung ay, ito, ayan yung ano ko, eh, sinasabi ko sa'yo, kinain na ng ano, ng dagat.
Na ano? Sa dagat? Oh?
Oo, ayan. Ito tropa eh.
Ano?
Ito yung mismong tambayan. Ayan oh, kinain na ng dagat oh. Ayan. Oh, ayan.
Ay, oo.
Kinain na, bumigay na.
Bumigay siya.
Oo.
Ano?
Ayan.
Ito guys, bumigay yung ano.
Ayan, grabe, mga tropa. Ayun yung pinuntahan naming resort. Ayun.
Bumigay siya parang gazebo to, di ba?
Oo. Oo, gazebo.
Parang yung gazebo dito.
Ayan.
Ito yung tayo.
Oo.
Bumigay yung gazebo, tapos ang lamig.
Tapos ito, akyatin natin yan. Mga tropa, akyatin natin yan.
Halo.
Silipin lang natin. Ah! Teka, yan.
Pavilion. Ang laki nitong resort na to, nalugi. Sayang naman, mga tropa. Sayang. Sayang naman, nalugi to. Ayan, si Lucas Vlog, ayun, nasa kabilang side. Ito, akyatin natin, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan.
Ano ba tayo mo?
Oo, ito lang. Solo lang naman tayo dito. Ay, magkasama naman tayo. Ayan, oh. Grabe. Tsura. Ayan, oh. Tignan natin. Sarado na eh. Sayang. Mga sarado lahat. Oh. Sarado. Pre, sarado lahat.
May bintana ba?
Wala eh, sarado rin. Oh, sarado.
Sarado?
Puro lahat sarado.
Ano yun?
Oo.
Wala.
Ayan, mga tropa, oh, kabilang.
Ano yun?
Ayan, kabila, oh, ayan, papakita ko sa iyo. Ayun, oh. Oh, may mga sopa.
Bukas? Ano mga sa loob?
Oo, wala na. Sayang, sarado. Kaso mo, sarado na, oh. Sarado. Ayan yung ano, ayan yung gazebo, ayan. Mga tropa, tapos na. Ayan, mga tropa, ha. Ay, nako, ito.
Ano?
Parang, ha?
Ano sabi?
Ito, sarado eh. Part 2 na natin to. Ang haba eh, no?
Haba.
Ang mga tropa, ito ay part 2 na namin. Kasi in-explore namin, kanina yung mukbang namin. Kakat na lang na, kinat na lang namin, mukbang lang yun. Tapos ngayon, explore namin. Magkakasama kami. Kasi ang hirap eh, pag ano, dire-diretso kami ginawa namin. Uncut to eh.
So, guys, ako na yung nakalak.
Uncut to uncut.
Oo, uncut. Ayan mga tropa.
Ito yung tinatawag mo.
Oo.
Ano, nakakatakot dito kasi may history daw dito ng Nebex yung
Lifeguard daw. Lifeguard.
lifeguard.
Ayan mga tropa.
Tapos papanganib daw dito.
Pakita ko sa inyo, ayan.
Parang kulang-kulang pa nga yung kwento ni Kuya eh.
Oo.
Parang ayaw ikwento sa atin kanina eh.
Oo.
Parang may tinatago siya eh. Na ayaw.
Oo.
Alam mo yun, yung ayaw natin malaman.
Malaman yung sikreto.
Oo.
Kasi baka mamaya may mangyari. Ayan. Sa ate, ayan, sinabubuksan ko ulit, oh. Sarado. Ayan, tropa ha. Pakita ko sa inyo lahat. Oh, dito na tayo. Ay, nako, ayan, sa wakas. Oh, grabe, nakakatakot yung tsura. Oh, ayan.
Ano? Okay ka lang ba?
Oh, okay lang.
Okay ka lang?
Delikado na dyan, malalim dyan, boy.
Yan. Huwag ka madali. Ano ka dyan?
Baka malaglag ka dyan, boy.
Ano oras na ba?
Alas 11 na ata.
Ano sinabi?
Oo. Tara at kami pabalik na dito sa aming...
Tignan natin dun sa pabalik. Baka kami hindi pa tayo nadaanan.
Sige, sige, babalik kami doon sa pupuntahan namin ito. Mga tropa.
Ano boy, mayroon pa yata dito.
Ayan, diretso yan. Gusto mo diretso natin yan?
Abandoned din yan.
Yan yung building kanina, doon sa kabila.
Ay, may building kanina.
Oo, nakaharap. Ayan mga tropa eh.
Parang nakatakot dito.
No. Dito kami dadaan sa tabing dagat. Maingay ang dagat ngayon, malakas sa ano, kasi high tide. High, oh, seawall. Ayan. Oh, ayan, oh, grabe oh. Yan yung ano, Ghost Project. Actually mga tropa, sinama na rin namin yung mga ghost project dito. Ayan, mga tropa, ayan.
So, ito may nakita tayong project.
Oo. Oo, ayan yung ghost project. Kaso mo hindi pa tapos, nasira. Grabe. Waha.
Grabe pa, luto sa
Kaya i-report natin yan kay Sumbong. Sumbong kay Tulfo. Okay, mga tropa, ayan. Ayan sila. Ayan. Ayan. Oh, ayan, oh, grabe oh. Ayan. Oo. Oh, pucha. Langya ka, umaampas yung tubig. Grabe mga tropa, ayan oh.
So, ito yung
Oo. Sarado lahat yan eh. Inikot ko na. Sarado, boy.
Adi, ayan yun sa dulo.
Inakyat rin namin yan, sarado. Ayan mga tropa.
Ay, ito yung sinasabi na ng lifeguard.
So yan. Ayan yung lifeguard dyan.
Dito daw, oh.
ah, dyan tumalon yung light.
Oo, dyan tumalon. Ang binagsakan niya, ayan, ang babaw. Oo. Akala niya malalim.
Malalim.
Mm.
Ay, durog yung mukha niya dyan.
Oo. Ayan, oo. Oo, ikaw ba doon mag-dive ka ng ganyang kalalim, kababaw? Oo. Ayan, tropa, oh, grabe. Oh.
Ay, meron dun. Pwede
Kaya mga tropa, babalik na kami. Maalakas ang alon ngayon. Oo. Eto, tignan natin yan.
Ay, ito yung sabi ni Joko na dyan daw tayo pwede dumaan.
Wala, sarado rin. Inakyat namin yan. Oo, sarado.
Yung pati doon, yun, pati doon na yun.
Oo, sarado lahat.
Ito na namin marami.
Inakyat namin yan kanina. Ito, mga tropa. Wala eh. Ayan. Wala. Kahit anong mangyari, wala. Dito tayo. Ang dilim. Grabe. Ayan. Ah, ito, ayan, itsura niya, no? Oh. Oh. Ayan. Ayan, itsura niya, mga tropa. Ayan. Kaming tatlo na lang. Magkakasama kami nila Lucas Vlog, ni Adventure Ducks. Si Joko Loco, nagsolo, gumawa ng kanyang ano. Oo, ayan mga tropa. Pabalik ka tayo. Pabalik ka tayo. Wala na, eh. Sarado na yan, boy. Sarado na lahat yan. Oo. Kahit anong gawin natin eh. Buksan. Oo. Ayan mga tropa. Ako'y pabalik na doon sa lugar namin, doon sa sinimulan. At hindi ko lang, kasi sarado yung kabilang daan doon sa kabila. Ayan. Sarado doon. Ngayon, pupunta ako dito. Ayan.
May harang eh. Oh. Ayan yung lugar oh. Ito ang mga tropa oh. Ayan. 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 Lugar niya. Actually mga tropa, sarado lahat eh. Eh wala daw yung susi. Wala daw yung susi ng caretaker, sabi. Kaya hindi mabuksan yung lugar. Kaya mga tropa, ako yung naglalakad dito, pabalik ako doon. Iikot kasi ako. Sila doon dumaan, sarado doon. Dito ako. Pabalik na ako mga tropa. O, hanggang dito na lang at i-shout out ko ulit mga tropa natin ha. Para sa inyo, papasalamat ako kay Boss Adrian doon sa sabi niya, request niya mukbang. Tapos yun, kasama ko si yun, ta-apat. Kasama pa si Paula. Oo, ayan mga tropa. Nandito na ako at pabalik na ako. Ayan, paikot ako dito sa lugar na to. Nakakatakot ay tsura, oh, creepy oh. Ayan oh. Grabe oh. Ay naku mga tropa. Grabe. Oh, tingnan mo itsura oh. Solo na lang ako. Wala na oh. Wala na yung dalawa. Ayan. Nakakatakot oh. Ayan. Ayan mga tropa. Solo. Grabe itsura. Nakakatakot itsura niya. Ayan. Balik tayo. Ayan yung mga cottages. Sarado. Ayan. Pabalik na kami. Ayan. O siya, paano mga tropa? Ito na yung palabas na. Labasan na. At ito. Siya shout out ko sa inyo mga tropa. Pasalamat na lang ha. At dito, ano ko na lang, i-shout out natin mga tropa natin. O dito ulit, dito. Ayan ha. Ayan mga tropa. Paano? Papaalam na ako ha. Paalam!